Ganda itong malunggay oh. Kaso lumaki na siya kabayan. Pinili ko na lang yung medyo maliliit. Ito yung maliliit na bunga yan oh. Pinili ko na lang kasi iba malalaki na oh. Yan, oh. Hindi na pwede yan eh. Sayang eh. Ayun nga dun ano eh. Ah, na nabali yung sanga. Yung sanga niya nabali yun oh. Sanga ng malunggay yung nabali. Nabali yung ano, lalaki na ng bunga oh. Hindi na pwedeng ano, hindi na pwedeng hindi na pwedeng gulayin, magulang na. Kaya ito medyo bata pa. Ayun, masarap gulayin itong ganito. Masarap to mga kabayan. Ito. Sarap yan. Ayan oh, yung medyo malalaki na yung bunga nito. Ayan oh. Ayan oh. Malalaki. Nabali eh. Hindi na nakayanan. Hindi na pwede sa gulayin kasi ano na, magulang na. Masustansya yan. Nabali, hindi na kaya. Dito may nabali rin dito oh. Sanga dito oh. Ayan oh. Kaso yung bunga niyan ala na kasi parang matagal na siyang nabali eh. Ayan oh. Dahil pa man bunga dun sa loob. Pumasok sa loob yung ano, yung puno niya, oh, ayan oh. Mabali. Sayang. Ayaw ko man pumasok doon kasi nakasirado yun. May bakod mamaya. Kita tayo dyan ano eh, umakyat. Kaya yun lang nakuha ko, yung mga medyo maliliit na lang yun oh.